Hello mga kapapa, kamusta kayo? So may nadaanan nga pala tayo ditong nagsiserve ng fried chicken dito sa Barangay Anos, Los Baños, Laguna, kaya agad natin itong pinuntahan. At ngayon mga kapapa, andito na tayo sa pwesto nila na JV Best Fried Chicken. So aalamin natin kung yung pinangalandakan nila, yung kiniklaim nilang Best Fried Chicken ay kung totoo o chismis-chismis lang. Titingnan natin kung mapapahiya ba ako or mapapahiya ang JV Best Fried Chicken dito sa Barangay Anos, Los Baños, Laguna. Ayan, tingnan nyo naman mga kapapa. O, di ba? O, di ba? Sa itsura pa lang, makikita nyo na lang parang ang lulutong. At ang lalaki ng part ha, tingnan nyo mabuti. Ayan, pumili na lang kayo dyan kung anong part ang gusto nyong bilhin, di ba? O, may whole, may buong manok, may maliit at meron din silang jumbo na isang buong manok. Tapos yung mga part niya, meron siyang neck, pakpak, pecho, tapos quarter leg. Ayan, yung quarter leg niya ay 75 pesos pero sobrang laki na niyan mga kapapa. Ayan, tingnan niyo mabuti mga kapapa. So andito nga pala mga kapapa yung price ng kanilang fried chicken. Yung isang buong manok, yung jumbo ay 300 at yung kalahati noon ay 160. Meron naman regular na 250 at yung kalahati ay 130. Dito lang to mga kapapa sa tapat ng Rosie ng Barangay Anos, Los Baños, Laguna. Kahilera siya ng Angel's Burger tabi ng Parisan. So nag-order tayo ng leg quarter para malaman natin talaga kung masarap.
Mga kapapa, so yun nga, titikman na natin itong fried chicken ng JV Best Fried Chicken. Titikman natin kung best nga ba talaga yung lasa niya at yung quality ng fried chicken. Titikman natin to ah. So bali, andito pala ako sa GYO kasi manonood pa ako ng basketball. Ayan. So titikman na natin siya. Bumili ako ng quarter leg. So titikman natin kung masarap nga ba talaga siya o hindi. Okay? Ayan. Kaya, hawakan mo ito, please. Ayan. Tikman natin ah. Medyo ano siya. Yung sa balat, titikman natin siya kung crunchy o hindi. Kaya lang medyo, hindi ko lang alam kung dahil sa moist, kaya hindi na siya nag-crunchy. Pero masarap siya, promise. Tapos lagyan natin siya ng gravy kung mas sasarap pa siya. Best fried chicken niya talaga, sobrang sarap. Juicy siya, hindi siya dry.
Panalo. Masarap na, masarap. Masarap na. Oh, di ba? Sarap.
Daw.
Best nga talaga yung ano, GB Fried Chicken. Sobrang sarap. Ito yung cameraman ko kanina. Ayan.
Ayan?
Ano pangalan mo? Ayan. Ito yung cameraman ko. Ayan, tikman nyo na kung masarap. Lagyan nyo ng ano, ng gravy.
Paga, tropa. Pakuntan kaya.
Wait lang. Kagatin nyo na. Yan, kagatin nyo.
Ay, chicken. Chicken.
Tingin dito, Toy. Sarap na. O, kaway.
Ay, chicken!
So yung mga kapapa, so natikman na natin yung ano, yung GB Best Fried Chicken. Akala ko nung una, hindi siya masarap. Pero nung trinay ko, nung kinagat ko siya, napaano ko, napatigil ako kasi parang napahiya ako dun. Akala ko kasi talaga siya, hindi siya masarap. Pero nung natikman ko, ang sarap niya, promise. Sobrang sarap talaga. Tapos yung gravy niya, saktong-sakto sa lasa. Talagang best fried chicken talaga siya dito sa Los Baños, Laguna.
To Melendres.